Matapos ang ilang buwan mula nang maghiwalay, sinagot na ni Barbie Forteza ang tanong kung ano na ang naging eksena nila o kung nagkita na ba sila at nagkausap muli ni Jak Roberto.
Ayan na.
Roll VTR.
Wala pa. Wala pa.
Dennis, wala, hindi ka nakita. Dennis and Diamond. Dami po kasi tao doon, actually, sa totoo lang.
Kung kita ni Kan, next time magkita kayo, ha, babatiin mo naman.
Of course, why not? Oo, lahat naman, alam niyo naman, kahit naman sino naman.
So, walang sama ng loob, walang tampo, wala naman.
Oh, ikaw.
Oh, ayun.
Yan.
Yun na nga nung nakarang Star Awards for TV pa rin. Yun, nasabi ni Barbie Forteza na after ng breakup nila, hindi pa rin sila nagkikita ni Jak Roberto.
Kumbaga siguro, wala namang parang dahilan para magkita.
Eh, usually gano'n, eh. Parang matik 'yun 'pag nakipag-break ka sa boyfriend mo, ayaw mo muna siyang makita.
Oo.
Oo, totoo.
Hindi, siyempre, wala na namang magiging initiative sa bawat isa sa kanila na magkita.
'Di ba? Nangyayari sa'tin 'yun, eh. Mm.
Pwede nila kung magkikita sila, aksidente, sa isang showbiz event,
Kung aksidenteng magkita, mm.
Oo.
Parang wala ng
nagbabatian.
Pero
reason para magkita.
Oh, ano yun?
eto, ang sinabi ni Barbie, once na nakita niya si Jak Roberto, ay babatiin niya.
Oh, yun maganda.
Oh, di ba? Ang ganda-ganda.
Baka naman okay naman hiwalayan nila, hindi sila nag-away.
Oo. Hindi gaya ng iba dyan kapag nagkahiwalay.
Deadmahan.
Dead man na, pero si Barbie talaga sinabi niya, babatiin niya at kakausapin niya si Jak Roberto.
Lalo ka pa ba sa isang veterana at magaling na aktres na ayaw niyang makakatrabaho pa yung kanyang ex, di ba?
<laughs>
Lalayo ka pa ba?
Nakita natin luminggo, di ba?
Pero in fairness, <laughs> until now, pero ang
Kahit ilang taon nang nakakaraan, 'di ba?
Oo.
galing niya talaga magsalita, in fairness sa
Oo, totoo.
Mm, oo.
kanya, di ba?
Pwede banggitin na natin, Janice de Belen,
<laughs>
Correct.
aminado naman siya na ayaw na niya makatrabaho talaga si Janice de Belen.
Ina, si John. Ibig sabihin, di naging maganda yung hiwalayan nila, di ba?
Yes.
Naalala ko pa yung parang merong cake. Alam mo yun, isang girl, pinunta niya sa show nila dati, di ba?
Oo.
Oo.
Happy birthday! Di ba?
Oo.
Yun ba yun, di ba?
Okey.
May lasa nito.
It has a
Parang ganon.
Ah, it has a poison,
poison,
Ito sa
parang gano'n.
parang gano'n.
So, 'wag na natin ibalik
poison, di ba?
<laughs> Oo, wag
'no? Hindi, ang
O na ibalik, pero dating
na ibalik.
nakalimutan ano,
kwento.
Oh.
hindi na makalimutan, yung babatiin natin si Elena Lowery, yung nag-sponsor sa ating ticket yesterday.
Bukas. Ate
And of course,
At saka oo.
Elena, yesterday o mamaya?
oo, thank you rin. Oh, thank you rin.
Yesterday.
Thank you rin kay Miss Benelyn Amigo Molina na bumili din ng ticket at saka syempre sa ating revival king
Yes.
Ay, talbog.
na si Jojo Mendrez.
Ay, bumili. At saka, siyempre,
Ah, very controversial.
Yes.
yes.
Naku, may balita kami kay Jojo Mendrez.
And hi po kay Tita Cecil. Ayan, Tita Cecil Bravo and John Portanilla.
Oo.
Ay, Tita Cecil Bravo.
Hi, Tita Cecil.
Bumili din.
And si Tita Cecil Pili, thank you so
Oo, Pili, Pili?
Oh, nabati ko na.
much po, Ate Marcelita.
Cecil Bravo sa ano, si <unintelligible> Oo, okey.
Cecil Bravo, hindi. Cecil Bravo yung bumili ng ticket. Cecil Pili, kaibigan natin na ang sabi niya, natats ako. Sana, Romel, Mildred, Rodel, yung friendship natin hindi matatapos sa KimPau lang.
Oh.
Sana tuloy-tuloy pa rin.
Ay, dear Charo, maraming maraming salamat sa iyo,
Yes.
<chuckles> Nakakatuwa kasi parang na-attach na rin tayo sa
Ate Cecil Pili.
Oh!
mga friends natin sa.
Ng